Papreno. Papreno po. Patanggal po ng susi, kuya. Pakuha po. Oh. Pakipreno po. Oh, meron naman ng tangang manggagawa ng kuryente, oh. Wala na susi, napreno pa. Paki, sir, paki busina. Oh. Buhay yung supply, oh. Kabobo ng putang inang hayop. Okay, babalik natin ayusin ito. Galing pa to ng Pasay, no?
Tinawag ko nga kung sugot ka.
Ang sabi ng may-ari, nalolobat yung motor. Ayan. Oh, ang relay nakasindi. Naka-trigger na yan, mga boss. Wala pong susi to, mga sir. Oh. Wala akong susi. No?
Yung apple, unahin. Unahin ko yung apple.
Ayan oh, ang relay bukas. Itong dapat to may mga play ng busina
Late na.
para maganda yung tunog. Ito isa, oh, tukod na oh. Bangga sa ano yan, bangga sa kaha. Ayan oh. Tukod na yan. Oh. Taga Pasay daw ang gumawa, naka-promo daw to. Ewan ko, 2728 kasama na lahat. Oh. Papayag kayo, ganyan yung tsura ng motor nyo. Oh. Diba? Walang security, mga boss. Paano ko sabi? Yung manibela ng motor, gumagalaw yan mayat maya kasi nagmamaneho yung driver. Ayan oh. Oh. Tangay lahat pag gumalaw. Hila lahat. Ayan. Putol yung isang wire, yung kulay pula. Ay, hindi ginamit. Option siguro yun. Walang patornilyo. Binasag pa daw to nung taga-Pasay. Yung clip ng cover. Mini driving light na kinabit, mumurahin. Ito pa isa. Ang sabi ng customer, kakabili lang ng baterya. Mukha naman bago yung baterya. Tapos ang sabi ng customer, inalis niya raw to.
Ma, wala akong pera ba?
Ito. Kasi daw po sobra init. Ayan, kitang-kita nyo naman yung balat ng wire.
Pilutin mo ako.
Nakakatikim po talaga ng init yan. Tunaw na po eh. Oh.
Bibigyan
Kayo, papagawa po kayo. Lalo't wiring. Kung ayaw nyo masunog motor nyo, doon po kayo pagawa sa trusted nyo, no?
5 minutes lang naman.
Ala po tong fuse, mga sir. Inalis po ng customer sa positive side yan. Kung napadikit niya, ay, nakadikit na nga eh.
Wala siyang baon.
Oh. Ground to. Positive yun. Oh, doon pa niya pinadaan. Kung di ba naman napakataba talaga ng utak. Di ba? Diyan mo talaga ipadaanin. Ayun. Oh, bahala kayo sa buhay nyo.
Oh, hawakan mo. Okay, nagbabalik tayo no, sa motor ni sir, no. So, ito kasi nakita namin. Yan, pakita mo siya kanya. Pinahubad ko na yung kaha, pinahubad ko yung kaha, naghahanap ako ng sinalbahe o ginalaw na wiring, no. Yan, hinubad ko yan. Chinek ko na lahat yan, lahat ng sakit kung may nagalaw. Kasi, ang nangyayari po kasi dito, kanina, dito mo tapat kuya. Dito kasi kanina, pag inalis mo yung ground, tapos dinidikit mo ganyan, wala pa akong susi, no? Nagkikislap to. Hindi ko na napakita sa inyo kasi nga, napalitan ko na yung depression, nagamot ko na. Okay? Dapat po kasi, no? So, meron tayong tester, no? Continuity test lang tayo mga boss, no? Continuity test lang tayo. So, pag nagdikit, ibig sabihin may contact po, no? Kaya kita yan. Mula positive, hanggang dito ho sa tatlong piso to, sa click V1, no? Meron ng contact yan. Yan. May contact ho yan. So, live ho yan. Diretso ho sa positive ng baterya. Okay? Dapat dito sa may kabilang side, dito sa may right side, kita ba to, sir? Dapat dito ho, wala ho tong contact mga sir, no? Yan, wala hong contact dapat dyan. Wala hong contact. Kanina ho kasi, nung tinotroubleshoot ko to, nung after ko makalkal lahat ng harness ng wiring, eh, natunog ho dito. So, ano ho ba to? Itong tatlong piso to. Mga sir, ito pong tatlong piso to, ang nagdadala ho yan, ito hong main relay. Itong main relay, pag nag-on ho kayo ng susi, saka lang ho ito nag-energize, saka lang ho ito nagkakaroon ng power. Ang nangyari ho kasi, itong relay, na ewan ko kung anong pangalan to, nakikita sir?
Oo, nakikita ko.
Ah, wala akong kapangapangalan itong relay na to. Binayaran daw po ito ng customer ng 200 pesos doon sa nagkabit, sa nagawa ng motor niya. No? Ano po to? Dispalinghado po. No? Uulitin ko ho, no? Kanina nung nakakabit yung relay na to, pag itong ground na to idinikit dito, nagkikislap, no? Nagkikislap. Sobrang lakas ng kislap. Ngayon, nakislap yan, konti, minimal. Pero kanina, sobrang lakas ng kislap. Nakita niyo naman sir, di ba? Sumagot po kayo.
Oo.
Yun. So, after mapalitan natin ng relay, no? After mapalitan ng relay, ilalagay ko ito rito. Ah, sir, doon po kayo sa likod. Pepreno ko po. Tingnan niyo po kung nailaw pa yung taillight. Yan, nakapreno na po ako.
Hindi, no?
Wala na, hindi na ako nailaw.
Oo.
Oh, so, ibig sabihin, nagamot na po natin yung sakit ng motor ni sir. Siyempre, pag naglalagay ng susi, iilaw na po yun at nakita naman po ng may kanya. So, sa maliit na video lang po, ano, paliwanag ko lang po, ito po yung tinatawag natin na main relay. Nakalagay po dito yan. Ito naman yung starter relay. Starter relay at saka charging ng ating baterya. Okay po. So, paalam sa inyo sa maliit na video. Salamat po sa panonood. Thank you po.
Ay.
Cut mo na.